Pinoproblema ngayon ng lokal na pamahalaan ng lalawigan ng Quirino ang basurang itinatapon sa mga kalsada sa kanilang probinsya kung saan nangangamoy ito at inirereklamo na ng mga residente. May report si Alejandro Javier.
Pinoproblema ngayon ng lokal na pamahalaan ng lokal ng Aglipay dito sa lalawigan ng Quirino ang ginagawang pagtatapon ng basura sa paligid ng daan na nagdudulot ng masamang amoy para sa mga motorista. Sa ginawang panayam kay Ginang Edna Garcia, ang Municipal Sanitation Inspector, ang mga residenteng hindi sumusunod sa tamang paraan ng pagtatapon ng basura na basta na lamang magtapon sa tabi ng daan ang siyang dahilan ng problemang ito.
Basura sa gilid ng daan, lalo na yung mga diapers na andun po, ay yung mga mga household na hindi marunong magtapon ng basura sa tamang lagayan ng basura. Kaya pag uh, common na problema na po yon na kung gabi, dinadump na lang nila dun sa gilid pag wala ng tao.
Ayon kay Ginang Garcia, bilang tugon sa suliraning ito ay lalong pagtibayan ng Republic Act nine zero zero three o ang tinatawag na Ecological Waste Management. Nagtalaga na din sila ng mga tamang lugar kung saan dadalhin ang mga residente ang kanilang basura. Nanawagan si Ginang Garcia sa mga mamamayan na naninirahan sa Aglipay na makiisa sa kampanyang pagsesegregate ng basura upang maiwasan din ang sakit na maaaring makuha kapag hindi naayos ang problemang ito. Alejandro Javier, Eagle News.